Ayan, magandang magandang araw sa inyong lahat, mga followers ko, mga kaibags. Ayan, shoutout, shoutout muna kay Madam Susan La Chica, kay Cheryl Grisula, kay Alfie Austria, sa mga major sponsor natin. At ayan, magtatanim tayo ngayon araw ng uh, Miyerkules, uh, December eleven, twenty twenty-four. Pasensya na kayo kasi kaninang umaga medyo maulan. So ngayong hapon ako magtatanim, ano. So ayan, paki-like and share nyo po yung video na to. Paki-share nyo, pasalamat sa pag-follow at uh, tara, magtanim na tayo. Okay mga kaibag, so dalawa ang ilalagay natin ngayon, ano? Uh, maglalagay tayo ng dalawa. So ito muna ilalagay natin. Hanap tayo dito. So ayun, simple lang tayo. Simple lang mga kaibags. Ayan. So ayun mga kaibags, oh. Ayan, nandyan. Okay nang bahala. So maglalagay pa tayo ng isa pa. Bali dalawang ilalagay natin. Lipat natin mga kaibags. Dito tayo. O dito ha, o dito. Poste na to. Alam niyo na yan, kung nasan. Ayan. Alright, ayan, may plastic lang. Ayan, oh. Oh, ayan ha. Oh, parang gano'n lang ha. Okay, tara. So ayan, nandyan mga kaibags. Poste na yan, bahala na kayo. Paki-upload nyo naman pag nakuha nyo na. Kasi yung iba hindi ina-upload. Ano, meron naman akong ano dyan para makapamili kayo kung saan parte dyan.
So ayun mga kaibags, uh, naglagay tayo ng dalawa. So bahala na kayo doon, pasensya na at ginabi na ako yung video ko kanina, ano, uh, umaga pa. Nag, uh, may klase pa kasi ako sa college, uh, nagpa-part-time ako sa college. Pang ano rin, pang uh, pambigay-bigay ano. Uh, maraming maraming salamat sa mga sponsor natin, kay uh, uh, Sir Alfie Austria, kay uh, Madam Susan Lachica, kay Cheryl Grisola, at may paparating pa tayo mag-sponsor uh, this week ano, para doon sa pamimigay nating spaghetti set. Ayan. Maraming maraming salamat at paki-share nyo na rin ang ating video. Paki-share nyo rin ang ating video. <laughs> Nagtataka yung bata. Ibig ako na ibig. Ayun, at uh, uh, paki-share yung video, paki-like, subscribe sa aking YouTube channel, sa, uh, sa aking TikTok. Ano. God bless you all at uh, sa mga susunod na video magkakasama-sama tayo.